Nagsimula ang kwento sa isang batang si Jenna kung saan iniwan ng mga magulang dahil nagpunta ito sa U S. Binusog siya ng pagmamahal ng kanyang mga magulang sa mga balikbayan box. Masaya naman itong si Jenna dahil napunan pa rin ang lungkot na kanyang nararamdaman. Lalong-lalo na at mayroon siyang isang kaibigan na walang iba kundi ito ang si Betsy, kung saan siya ang naging karamay nito. Pag-aakala ni Jenna na totoong kaibigan nga itong si Betsy, ngunit hindi, sapagkat isa pala itong oportunista. Ang lahat ng mga bagay na pag-aari nga nitong si Jenna ay halos na ibigay na nga niya lahat dito kay uh, Betsy. Kaya naman uh, hindi maiwasang mapuna ito ng kanyang tita ang nagpalaki sa kanya. Hindi na maganda ang ginagawa ni Betsy, kaya naman hindi maiwasan niya na mapagsabihan ang naturang bata. Hindi na nagustuhan na tuwing ito sa kanilang bahay ay hinahakot halos niya ang gamit nga at pag-aari nga nitong si Jenna.
Hindi at
Hindi nakakatuwa. Talabaga, sinasamantala na nga ni Betsy na meron siyang kaibigan na mayaman at tela ginagamit lamang niya itong si Jenna. Samantalang itong si Jenna ay uh, hindi napansin ang uh, ginagawa nga nitong si Betsy dahil kaibigan ng turing niya at nangako siya na ibibigay at isi-share niya ang anumang bagay na meron siya.
Walang kamali-mali
Malay itong si Jenna na ginagamit lamang siya nitong si Betsy sapagkat lahat ng mga bagay na inuuwi nga nitong si Betsy sa kanilang bahay ay hinuhuthot din ng kanyang ina dahil pinipilit itong ibenta at siya pa nga mismo ang uh, nagbebenta. Nagagalit na nga itong si Betsy sa kanyang ina dahil halos wala nang matira sa kanya. Ngunit ang kanyang ina ay masama at sinusumbatan pa siya na wala siyang utang na loob sapagkat siya pa ay pinaaral at pinapakain. Ngunit naiinis itong si Betsy sa ginagawa ng kanyang ina, lalong-lalo na at nagdadala pa ito ng lasenggerong lalaki. Hindi na nagustuhan ang ginigilos ng kanyang ina at wala umano siyang karapatan na sumbatan siya sapagkat ang pag-aaral niya ay sa public school, libre naman ito. Kung tutuusin ay gumagawa siya pang, siya pang gumagawa ng paraan para may pambaon lamang siya.
Kaya naman umalis
Itong si Betsy at agad namang pumunta sa kanyang matalik na kaibigan na ito ang si Gerald. Lingid sa kaalaman ni nga nitong si Betsy ay may gusto si Gerald sa kanya. Subalit dinededma lamang niya ito, ngunit pagsisisihan din niya kalaunan sapagkat si Jenna ay crush pala itong si Gerald at dito nga ay hindi inaasahan na maging magkaibigan din sila dahil nakilala niya ito sa pamamagitan nga nitong si Betsy. Dito na nga ay uh, yayayain nga nitong si Jenna itong si Gerald na maging escort. Dito na magkakaroon ng lamat ang kanilang pagsasamahan dahil kahit ayaw aminin nga nitong si Betsy ay may puwang pala sa puso sa kanya si Gerald at nagseselos siya nang makita nga na magkasama silang dalawa ni Jenna.